So eto, pinaninindigan talaga na itong mga diehard na kuno ay invited si Digong, invited si Sara Duterte, at invited din daw ang SMNI, pati si Quiboloy sa inauguration ni US-elect President Trump. Pati si Quiboloy. O sige, puntahan na lang natin yung SMNI. Napakalaking sampal daw ito sa ating mainstream media. Walang ABS-CBN, GMA, TV5 na inimbita daw. Ang inimbita lang daw ay ang SMNI para mag-cover ng inauguration. 'Di ba yung katangahan? 'Di ba yung nabubuhay sa kasinungalingan itong mga diehard na ito? Walang sikat na broadcaster, but just political vlogger daw na si Maharlika ang invited. Puro anti-BBM. Anong ibig sabihin nito? Alam na pala ni Trump ang kabulastugan ng ating administrasyon. Yan. Nakakahiya po kayo. Pati si Maharlika daw ay invited. May kung anong peke pa siyang Dear Claire. At eto, yung mga lumalabas na ganito. Thank you for confirming your RSVP. Invited nga daw itong si Maharlika rin. <laughs> Nakapost yun sa account na itong si Maharlika na kuno nga ay invited siya. Mahal nga lang daw ang ticket. Talaga ba? Hindi kayo pinangingilabutan sa kahangalan nyo, sa kagaguhan nyo? Unang-una, ginagago at niloloko nyo po sarili nyo. Tapos gusto niyo mandamay ng ibang tao. Katulad ng madalas kong sabihin, sige, lokohin nyo yung iba. Pero yung sarili nyo ang lolokohin nyo at paniniwalain sa mga kasinungalingan nyo. Hindi kayo normal. Baliw kayo na matatawag kung ganon. Si Maharlika lang daw ang invited. <laughs> Walang sikat na broadcaster, journalist. Si Maharlika lang daw ang invited. <laughs> Siguro nag-book itong damuhang ito ng to attend the inauguration. Pero yung i-invite ka ni Trump mismo, maawa naman po kayo sa sarili niyo. Kasi kayo mismo ang lumulubog sa inyong credibility. Hindi daw, kung hindi lang daw kasi mahal ang pamasahe, sana ay nakarating nga itong si Maharlika. So yon ang gustong panindigan nitong mga ulupong ni Digong. Mabuti pa nga daw ang SMNI at si Quiboloy invited sa inauguration, pero si Bangag wala daw na invitation. Meron kasing ganito, eto siguro ang nakita nila. Siyempre, nag-cover ang SMNI, nag-cover ang ABS-CBN, nag-cover ang GMA News. Mas komprehensibo. So eto, may nakita lang na isang reporter ng SMNI na nag-cover din. Akala talaga nila invited na sa inauguration. As far as I know, yung ganito ay kailangan mong mag Ano bang tawag doon? Pag ikaw ay isang media, kailangan po mong magpa-accredit, kailangan mong mag-register para ikaw ay payagan na pumasok para mag-cover o para mag-report. Para mag-report. Pero invitation? <laughs> For God's sake talaga. Siguro, ganito na lang. Ganun eh, wala tayong magagawa sa kahangalan na itong mga ito eh. Sa katangahan naman ng ilang naniniwala. The highly anticipated inauguration of President-elect Trump has been the talk of the nation, with many eagerly participating. The star-studded guest list among the prestigious invitees is SMNI USA. <laughs> Invited daw yung SMNI USA. Aroy, Diyos ko naman talaga to. O, eh, meron kasi nga, SMNI News USA Bureau Chief Paolo Calzo reports from the inside the Capitol Hill. Oh, eto ang tignan niyo mabuti ha. Wala pong inimbita na kahit sino or kahit anong media dito sa atin, mainstream media. Pero may mga nag-cover. Okay, sa ABS-CBN, napaka-comprehensive ng coverage at naandyan ata si TJ Manotoc na nag-cover at syempre yung iba pang reporter ng ABS-CBN. Malawak ang kanilang coverage. Kumpara naman dito sa ginawang ito ng reporter kuno ng SMNI. Nakakaloko tong mga to. There is no evidence to support the claim that SMNI was officially invited to cover US President-elect Donald Trump. Yun nga, may TikTok kasi na kumakalat tungkol dyan. While SMNI did broadcast the inauguration live, this does not confirm an official invitation from the US government. Nag-cover ng live. Nag-broadcast rather ng live. At lahat ng network, lahat ng media halos sa buong mundo ay nag-broadcast netong inauguration na ito. Porkit nag-broadcast <laughs> lang. Sige, may presence doon ng isang reporter. Pero hindi ibig sabihin invited na po. Pwede po, huwag kayong masyadong magbigay ng kahihiyan sa ating bansa. Lalo na po itong si Maharlika. Niloloko niyo sarili niyo, gusto niyo pang mandamay.